Libra, ngayong araw ang pahiwatig ang gumawa ng okasyon, na plano ay iyong gawin, mas mainam ay pamilya lang kayo, dahil doon ay maiipon ninyo ang good energy, ng swerte sa mga ibang plano. Kung may transaction ka ngayong araw, dapat ay mas maging wise ka na maingat talaga, para magawa mong pabor sa iyo ang pwedeng mangyari. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay may pahiwatig na malakas ang enerhiya ng miyembro ng pamilya, kaya kung may plano sila ay iyong suportahan lang, naghindi sila malito kung gagawa ng plano. Sa trabaho ngayong araw ay maging maingat ang pahiwatig, kung may dapat gawin na importanteng dapat magawa, ay matapos mo ng mas maayos, para ikaw naman ay makakuha ng simpatya ng ilan sa mga boss. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number seventeen at number forty at number fifteen. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may maganda kang aura, at iikot sa iyo ang mga swerteng pwedeng magawa, kaya ituloy mo ang gusto mong gagawin, at pwedeng makagawa ng naayon sa iyo mga binabalak. Sa trabaho, dapat kang mas maging maselan para walang makalapit sa iyo na kasama sa trabaho, na pwedeng magdala sa iyo ng abala sa mga gagawin, kaya mas mainam na nakapokus ka sa mga ginagawa, nang walang makakuha ng iyong kahusayan. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may schedule sila na kausap, sabihan na mas maaga sila dahil daig ng maagap ang masisipag para mas maayos na usapan ang kanilang magagawa.
Sa iyong pera ngayong araw ay maayos, pwede kang makatulong sa magulang at kapatid. Kung ikaw ay lalapitan ay iyong pagbigyan, at lalong lalago ang iyong kaalaman. Sa pagkakaperahan, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color red, number twenty-two, number fourteen at number thirty-one. Sagittarius, ngayong araw may senyales na pwedeng mag karoon ka ng biglaang desisyon, na pwedeng mangyari sa iyo, kung kayang iwasan ay iyong gawin, dahil doon ka makakaligtas sa suliranin. Hayaan mo sila magalit o magtaka kung hindi ka gagawa ng desisyon. May senyales na may dadating na dadalaw sa tahanan, may dala siyang bad energy na kakaibang tukso, na pwedeng sa pag-ibig, o sa pera, kaya mas mainam na huwag kausapin ng matagal, at huwag na sila muling makapunta sa tahanan. Hangga't maaari, lagi kang tumanggi kung magsasabi na dadalaw. Sa iyong pera ngayong araw, kung may extra kang pera, ay pwede mong abutan ang mga anak lalo na ang may asawa, at ang minamahal para tuloy-tuloy ang pag-unlad, ang grasya ng pera sa pamilya. Sa trabaho ngayong araw may senyales problema, kaya ang maging masinop at maging wise, at pag-iingat na mabuti sa importanteng nagawa na gawain, ay dapat na ingat ng walang madalaw na suliranin, sa trabaho ngayong araw. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya ang pahiwatig ng iyong gabay, dahil lagi kayo nagkakasundo sa mga plano ng pag-asenso na nagbibigay laging good energy ng swerte sa pamilya. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number thirty-four, number forty-two at number fourteen. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig sa mga usapang gagawin, maging mapagmasid at laging makinig sa sinasabi ng kausap, dahil doon mo malalaman na kung pwede mo siyang pagkatiwalaan, para walang silang magawa, na ikaw ay malamangan sa transaksyon, at ngayong araw ay maging maunawain sa mga kapatid, kung may sinabi ay iyong pakinggan, nang laging may positive energy na maganda, sa mga karelasyon ng kapatid.
Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, suportahan mo na lang sila, kung nagbabalak na magtrabaho sa abroad, para may swerte silang dala-dala sa mga ginagawa, na mag-apply sa abroad. Sa trabaho ay may maayos na araw sa mga gawain, walang sinyales na problema, ang maging masipag ka sa trabaho, ang dapat mong gawin dahil kung magpapabaya ka, ay nako baka problema sa mga boss mo ang iyong makuha, at sa iyong pera ay pag-iingat para sa iyo ng husto, para wala kang mapawalang ng buenas na pera na nagbibigay ng pag-asenso sa iyong mga ginagawa. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color red number thirty-three, number five at number fourteen. Aquarius, ngayong araw kung may biglaang dumating ang kamag-anak, at hihingi ng tulong ay iyong pagbigyan na ayon lang sa iyong kagustuhan, para walang mawalang swerte sa iyo ngayong araw. Sa ibang dapat na magawa, at ngayong araw ay may kahinaan ang aura mo, sa mga usapang pag-ibig kaya dapat kang umiwas, pag ganoon na ang topic baka ikaw ay samantalahin ng kausap, para makaiwas ka sa problema na malaki sa hinaharap. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at tumulong sa ibang tao. Ang pinapahiwatig para muli ay makaiwas sa makakagalit. Sa trabaho ay walang senyales na problema, magpakasipag ka, at maging masinop, at masayang araw sa trabaho at makakauwi sa tahanan ng masaya.
Sa pagmamahalan ay tulad ng mga nakaraang araw, hangga't laging nagtitiwala sa minamahal, ay hindi kayo dadatingan ng bad energy, puro good vibes sa ikakaunlad ng buhay dahil napapanatiling walang tampuhan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white number twenty-five, number thirty-three at number fourteen.
Pisces, ang pahiwatig ay maging maingat ka sa iyong bibitawang salita, kung magiging padalos-dalos ka ay baka malaman na kagad ng kausap ang iyong diskarte, at mawala sa iyo ang gustong mangyari. Sa pangarap naman na magpundar ng isang pagkakakitaan, ay isama mo ang minamahal sa plano, dahil pwede siyang makapagbigay ng good idea, na magbibigay ng buenas sa inyo, para maituloy ang pinapangarap.
Sa miyembro ng pamilya ay mas maganda na huwag nang lumabas, na bigyan mo ng paalala, kung may mga meeting na maglalabas sila ng pera, nang makaiwas sa problema sa kanilang gagawin. Sa trabaho ay walang senyales na problema sa mga gawain, ang pagiging mahaba ang pasensya mo ngayong araw, ang dapat na gawin ng makakaiwas ka sa suliranin, sa ibang kasama sa trabaho. Sa pagmamahalan ay walang senyales na problema, ang laging inuuna ang mga minamahal sa buhay ay laging nagdadala ng positive energy ng kaluwagan sa pamumuhay, at sa pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number twenty-one, number seventeen at number nineteen.